Ito ang unang beses lumabas ng batang babae na estudyante para magtrabaho. Subalit hindi niya inaasahan na ang una niyang customer ay ang kanyang guro noong high school. Habang nakatitig sa kanya ang lalaki, bigla niyang binuksan ang daladala nitong kahon at sinabi ng lalaki na isuot mo ito. Nabigla ang dalaga sa sinabi ng lalaki at hindi siya makapaniwala. At hindi niya inaasahan na sasabihin ito sa kanya. Hindi niya inaakala na isang dating guro na mabait sa kanya ay nagpakita ng masamang ugali. Subalit dahil kailangan niyang kumita ng malaki para sa kanyang pag-aaral, sinunod niya ang lalaki at isinuot ang inihanda nitong damit. Habang pinagmamasdan ang dalaga na kumikinang sa kagandahan, bumilis ang tibok ng puso ng lalaki at hindi na nito napigilan ang sarili at dahan-dahan inaplos ang buhok ng dalaga. Nang makita ng dalaga ang kabaitan ng lalaki ay nakahinga siya ng maluwag at inisip niya na marahil hindi kasing sama ng iniisip niya ang lalaki. Subalit makalipas ang ilan sandali bigla siyang sinaktan ng lalaki at mukhang mararanasan niya ang isang madilim na sandali. Buti na lang dumating ang kanilang kapitbahay sa tamang oras at agad niya itong pinagsasapak. Kinabukasan lubos ang pasasalamat ng dalaga sa may-ari dahil sa kanyang ginawa, subalit pagpasok ng dalaga sa kanyang kwarto palihim na lumapit ang may-ari sa kanyang pintuhan.